Smile, special smile for the little while.
Grabe. Asikaso-asikaso mo rin ako dito. Papaisip tuloy ako. Papractice ka na yata. Papractice ka na yata. Ay, grabe. Nakakatuwa naman. Pangarap ko lang to dati. Mapagsilbihan. Ngayon, natutupad na lahat. Pa isa-isa. Ay, nako. Alam mo, ang mag-asawa, dapat palaging sabay kumakain.
Rank 18, si Kuya Dambo of Karepa.
EDCY reaction po tayo mga idol. Oh my goodness, hubby and wifey forever is love na talaga. Wow, grabe! Asikasong asikaso na nga sa ngayon pa lang ni Veancy ang hubby Eds niya. Grabe, so sweet. Napasabi na nga lang dito si Papa Eds nang paisa-isa na daw natutupad ang mga pangarap niya. Hala, EDCY road to future, mag-asawa na nga ba? Oh my goodness, totoo pala ang kasabihang may forever. Ang EDCY nga ang patunay dito. Bago po tayo magpapatuloy mga idol sa nakakakilig na pag-reaction ay, shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga, Papa Eds muli na ngang binisita ang wifey Veancy niya. Medyo matagal-tagal pala nilang di nakita ang isa't isa ng personal. Kaya sobrang miss na miss na nila ang isa't isa. Grabe ito po.
Ano, kumusta? Kumusta ang magandang dalaga na masalong-salong?
Kaya po.
Maganda mo ngayon ah. Maganda mo ngayon ah.
Pambira. Kaya nga po nag-bloom. Kaya nga po nag-bloom. Tagal niyo nga po ano, hindi nakabisita dito.
Kaya nga eh. Bakit? Namiss mo ba ang pagpunta ko dito?
Hindi po. Hindi po.
Oh my goodness, grabe! Sa konting panahon nga na di nakita ng harapan ni Eds ang wifey Veancy niya ay napasabi na nga lang siya dito ng ang ganda nga daw ng wifey niya. Kamusta daw ang magandang dalaga? Hala, pambihira nakakakiliti! Napasabi tuloy si Veancy dito ng salitang pambihira! May sagot nga si Veancy sa hubby Eds niya dito. Ang hubby Eds daw niya ay blooming. Oh my goodness, nagliliwanag nga sa mga mata ni Veancy ang hubby Eds niya. Tapos medyo miss nga daw ni Veancy ang hubby Eds niya dahil sa konting panahon na di ito nakabisita sa kanya. Naku po, pambihirang pag-ibig na talaga ito.
At ito na nga, forever is real starts na nga, VNC inaasikaso na nga ang hubby Eds niya. Pinaghanda na nga niya ito ng makakain. Hala, grabe ito po.
Grabe. Asikaso, asikaso na naman ako dito. Papaisip tuloy ako. Papractice ka na yata. Papractice ka na yata.
Hindi po.
Salamat ha.
Oh my goodness, napapaisip na daw si Papa Eds. Parang nagpa-practice na daw ang wifey Veancy niya, na magiging wifey na talaga ito sa kanya soon in the near future. Hala, pambihira asikaso practice na nga si Veancy sa hubby Eds niya sa ngayon pa lang. Naku po, pambihira forever na talaga ito, forever na ang EDCY! At ito pa, Papa Eds super happy. Hala, bakit kaya? Ito nga ang sagot dyan.
Ay, grabe. Nakakatuwa naman. Pangarap ko lang to dati. Pangarap ko lang to dati. Mapagsilbihan. Ayun, natutupad na lahat. Pa isa-isa.
Oh my goodness, grabe! Pangarap nga lang daw ito dati ni Papa Eds. Ang asikasuhin o pagsisilbihan siya ng wifey Veancy niya. Grabe eh! Pangarap come true nga ang nangyari dito. Pa isa-isa na ngang natutupad ang mga pangarap ni Papa Eds. For sure, matutupad yan lahat dahil pinagtagpo at tinadhana kayo EDCY sa isa't isa. At ito pa. Grabe to. Papa Eds may nakakakiliti na sinabi sa wifey Veancy niya. Pambihira ito po.
Uy, huwag ka na dyan mag-asikaso. Hayaan mo na muna yan. Samahan mo na lang muna ako dito. Hindi pwedeng ako lang ditong kumain, no? At mabusog.
Okay na po ako.
Ayaw mo talaga? Kain na ako. Alam mo, ang mag-asawa, dapat palaging sabay kumakain sa hapag.
Mag-asawa talaga.
Sus! Dinner naman yun eh. Dinner pa ko sa'yo, ano ba? Dinner pa ko sa'yo, ano ba?
Okay.
Oh my goodness! Ang mag-asawa daw ay dapat sabay kumakain? Niyaya na nga dito ni Papa Eds ang wifey Veancy niya na sabay sila? Hala ah! Oras at panahon na nga lang ang hinihintay ng EDCY na okay na ang lahat. Doon naman daw papunta ang EDCY? Oh my goodness, future mag-asawa! Naku po, pambihira, nakakakiliti! EDCY forever na talaga ito, grabe na ito! At ito, Veancy asikasong asikaso ang hubby Eds niya. Kumain lang daw at magpabusog daw ito. Oh my goodness, ito po.
Wala. Gutom na talaga ako, di pa ako nakain. Wala pa akong almusal.
Kaya po. Sige lang po, pakabusog po kayo.
Lang po, makabusog po kayo.
Ha? Busog na busog ako ngayon.
Grabe! Bagay nga ang wifey na itawag ni Papa Ed sa Veancy niya. Kasi nga ay, sa ngayon pa lang ay, asikasong asikaso na siya ng Veancy niya. Kitang-kita po talaga natin kung paano inaasikaso ni Veancy ang hubby Eds niya. Edcy! Forever hubby and wifey! At ito, mga kapatid ni Veancy, botong-boto kay Papa Eds. Hala, grabe, wala na talagang hahadlang sa pag-iibigan ng EDCY. Hubby and wifey, forever is love. Ito po.
Grabe. Mabait naman ang kapatid mo. Pati ako yung naasikaso. Pati ako yung naasikaso. Talagang botong-boto sila sa akin. Botong-boto sila sa akin. Minsan ba, hinahanap ako nila, ng mga kapatid mo. Pag bumisita dito.
Hindi, ano po. <laughs> Niloloko lang po nila ako minsan.
Ah, oo ka.
Yung tungkol po sa ano.
Tutuwa ka naman.
<laughs> Ang hira po kayo.
I guess I found my inspiration. It was my and say you'll stay with me now. The closer I get, my special smile in a little while.